Dito po tayo sa ating ano, fish pond po. Maputi po ng ano, madaming patola. Yun po, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ang dami pare. Ah, hindi lang lima ano. Pagkadami po. Yan, kasama po natin si paring Andy. Dito po. Pananghalian po mga FarmVin.
Ayun pre, kukunin niya.
Ay lahat pare, yan yung pwede. Ah, meron ang dami oh. Pare Andy pre. Uy. Yan. May libreng ulam po. Ah, pagkadami patulayan po yun oh. Yan, yan. Isa. Ah, salamat po sa blessing. Blessing pare ito ano.
Ay, oo.
Yan.
Blessing ng Diyos.
Blessing pare. Ay pugot pare, pugot. Bayain na.
Ibig sabihin ba yun, ano? Sige. Dapat pala may takong dala.
Ay oo. Ito binabibili pag ano. Ay huwag na, pamimigay ko na lang para sa inyo pala.
Di ba?
Oo, bayain na. <laughs> Yan. Share the blessing po tayo tapos yung pananghalian. Kung ano po nga abutin ay di... Ilan ba kayo pare?
Anim.
Ay di anim yun, yung sobra sa anim. Ay ating ano po, pananghalian yan. Laki pare yun. No? Ah, pagkalaki po, oh, yan, ganda.
Kalaki na rin, ano?
Ay, salamat po. Yan po ay sa kalaman sila ang.
Saan pa yun? Saan pa yun? Nakita ko.
Ay pare sa taas tabi, yan.
Ay, ito.
Yan, init po. Yan. Yan. Ah, ah.
Alin ba? Ay, binhi na, no?
Yan. Ay biniinin pare. Siyang yan. Ilan na rin? Apat na oh.
Apat na ata yan eh.
Apat. Ay di ni pare, nakalawit dami oh. Ay kaya hilangin pare sa bubong. Sa bubong pare kaya ako. Pare.
Oo.
Sige. At ako muna doon sa bubong. Dito ako muna para sa baba ha. Dito po tayo sa bubong. Mapitas ng ano. Patola pagkadami po. Pare ko. Yan ang init pare.
Ba kaya tayo?
Nakapanga. Pare, parang chilas mo dali. Napapaso ako. Pare, pichilas dali. Sobrang init.
Di ba na?
Pare, pare. Init po. Pare ko. Ah, sobrang init. Ah, pasong-paso pare. Ay. Yan po ang mga bulaklak. Oh, yan. Pasunod. Ari pre oh.
Yung pati ang gusto niya papaya.
Papaya bang?
Ay, papaya.
Patular ya.
<laughs> Yan ang ano, ng patula.
Ano yun?
Yung kabag ng kabag.
Pare po. Pare, pasuyo tabi. Yan oh. Yan. Pare Andy. Yan. Masalo. Nasaan pa ba?
Ay.
Ang pasunod po. Oh. Ah, pagkalaki ng bagin pare. Oh, ito pala yung matagal dito.
Ganda pala bihinin niya, no?
Ang gandang binhi. Anong variety? Pare, pahatak pare.
Yan.
Ang laki po yung mga kaparmin. Oh.
Ah.
Ah, pare, paakit.
Pero pa yung ano.
Teka, teka, yung puno.
Yung mga bagay.
Teka, teka, are oh. Ah, pagkalaki pare. Oh, eh, pre oh. Ito po. Oh, pre, pasuyo. Oh. Pare pa oh. Ah, pagkakadami. Yan. Pare, baka mabunot ang bagin. Teka. Pare po. Yan. May isa pa pare oh. Pre.
Laki oh.
Ah, laki ah. Ang dami naman po ay oh. Ah, napaka-blessing dito. Meron pa pare dito ano. Nasaan pa? Ay, are pare, laki oh, pre oh.
Maliliit pa yan, pre. Maliliit pa.
Are pare, laki.
Ito, pwede na isang araw. Pwede na.
Oo, teka lang. Yun, nahulog pare.
Saan?
Yan pre. Nasaan? Nakuha mo na.
Oo.
Yan.
Ito, pwede na isang araw na maliit pa naman.
Nasaan ba? Ay, malit pa pare. Dalawa rin ano.
Dalawa.
Nasaan?
Pareho. Katabi.
Ah, magkatabi po yan. Oh. Ari, ari, ari.
Tapos ari isa, bago sa kalamay isa.
Ari po oh.
Pare-pare sa laki.
Ang dami pa rin. Ay, alanganin pa pare ito.
Langanin.
Oh, yan po oh. Pangsunod natin. Ayan pa sa may tibig oh. Pagkadami.
Ay, ang pre, isang yun oh.
Nasaan pre?
Pwede siguro yun sa ibabaw.
Sa babaw.
Hello.
Ari!
Yan oh.
Ay, oo. Oh. Yan po, nagtatago lang oh. Oh. Pre, pasuyo. Wala na.
Wala na.
Silipin mo daw pre. Doon sa may tibig pare, dalawa ata yun.
Wala na.
Sa tibig. Yan po, nasa kalaman sila ang yan. Ah, dalawa pare oh. Pare pa oh. Ang dami pare oh, susunod.
Oo.
Yan pa oh. Yun.
Dami.
Ang dami pare. Ah, ah. Salamat po. Dito na po tayo sa baba. Yan po ay puno ng tibig. Kawitin pare kaya.
Kaya?
Kaya mo. Yan po. Ay, dami pare dyan oh, sa taas, dalawa. Kaya lang sa linggo pa ata, tatlong araw pa.
Ay, malaki, malaki na rin.
Hindi pa.
Yeah. Ah, kasarapan po. Oh. Pagkakadami natin harvest pala pare.
Hmm. Sampu na yan eh.
Sa fish pan po yan. Alin ito?
Oo.
Ah, dami. Yan, share po natin sa mga kumpare natin mamaya ito. Pare, ingat baka malutong yan. Inaakit mo ba?
Ha?
Inakit mo? Yan, inakit. <laughs> Yari ayan, kuha ayan pare ko. Yan pare, huwag nakakain yung tibig na yan.
Saka na, pag wala na talagang ano, makain.
Makain.
<laughs> Nakakain pa naman eh.
<laughs> Ang laki po. Oh. Pare, ang lalaki oh.
Hmm.
Nakakatuwa. Yan.
Kaya sana magtanim.
Ano pare?
Pag may taniman.
Oo. Yan po itapon lang mga kaparmbin.
Tapos, itapon mo na lang uli.
Ha?
Itapon mo na lang uli.
Yan po ay <laughs> yung po bang ano, yung buto nahulog sa dyan sa baba.
<laughs> Ibig sabihin,
Sumibulaan po yan, yan po hindi natin tanim.
lalo pag tinanim mo lalo yan, oh.
Yan po ay kusa laang. Ay oo. Ito po mga kaparmbin natin naputi sa ating katabi ng fish pan. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 po mga kaparmbin. Ay, ang lalaki po. Salamat sa blessing. Nung isang araw po ay 2 ang ating napitas. Ngayon po ay 11 na. Pero ang dami pong susunod. Share the blessing po natin sa mga kumparihan. Tapos yung iba, ating ipapang-ulam. Mamaya. Lalagyan po natin ng hipon. Nagkukupas po yung ating mga kumparihan. Ating ipagluluto po ng patola po. Dito po ang kain ng mga yun. Andito na po yung mga kumpare natin. Utoy. Pre, mamili na kayo.
Ay, <laughs> sige, isa lang ha, bago magdadalo-dalo ha.
Yan, tag-isa muna at gawa ng ano. Iulam natin yung iba.
<laughs>
Pili na kayo. Huwag lang yung tapat ko pare.
Pili na kayo.
Oo, huwag lang yung tapat ko.
Ito ang akin. Ah, maiksi man ang aking pasensya, pero mahaba pa ang pinili ko.
Yan. Oo.
Kami po ay nakakatikim.
Oo.
Kahit wala kaming tanim dahil kay FarmVin.
Ito po haba po.
Ang galing magbigay.
Sige. Yan, malaki pare. Utoy.
Sarap po nito yung
Ay, hindi pa yung magulang. Kahit malaki pare.
Ay, pareho.
Yan, yan pare, malaki.
Yan.
Yan, yan ay hindi magulang.
Hindi yan magulang, pero matanda ka na.
Oo.
Oh, thank you, thank you very much po sa nagbigay.
Bigay kay ano, yung isa.
At gandang-gandang blessing sa amin.
Okay.
Sana po, sana.
Ano na.
Ha?
Kay pare Atan.
Pinili pati natin yung malalaki.
Baya eh.
Akin.
Bigay mo kay pare.
Para baga akong patola, oh.
Sabi, pili na itong iyo.
Bigay mo kay pare Leo, pare pare ko sa'yo.
Eh, paring batoy daw.
Ang dami mo mong ano.
Ano daw ito, yung
Pati ano.
Salamat po
Oo.
pinagtapunan.
Iulam natin yung apat pare.
Sa nagbigay.
Binigyan na tayo, eh, walang pa natin yung tira.
Pananghalian natin. May hipon pati ang mamaya.
Maurag talaga.
Oo.
Salamat po.
Kaya sa akin na doon sila.
<laughs> Maya-maya takakain pare ha. Maluto lang na madali. Mabalat po tayo ng ano, patola mga FarmVin. Pumuto lang po tayo ng ganito kahaba ng patola. Bali pagkasaksak po nung tangga ng kutsara, iikutin lang po natin ng pakanan. Madali lang po. Ito po yun. Mas mabilis po kaysa yung ganito.
Matagal po itong ganito mga FarmVin. Yan. Tapos hindi pa pare-parehas yung kanyang kapal ng pagbabalat. Ay yung ganitong gawa po, pare-parehas po, isang ikot lang. Mabilis po. Saka po natin gagayatin ng manipis. Saka po natin gagayatin ng ganito kanipis po. Oh, mas mabilis po mga FarmVin. Okay po. Ginisa po natin ito. Itong patola po. May ano po ito, hipon. Tsaka po sotanghon. Asa na po ito? Kakain na.
Ano oras na, kuya?
Alas 12 na otoy. Kakain na. Namumula. Taba. Yan, kain na.
Right.
Yan, pre. Nasa sila?
Kain po tayo.
Sa Palanjogs, wala ano.
Kanina pa ay binigyan kami ng patula, tapos ngayon paulam pa.
Hoy. Pre.
Ay.
Nasa sila?
Magandang tanghali po.
Yung dalawa ni Pare Noel.
Uwi.
Labas ang orange
Nang.
ng hipon.
Nagkain na po yung mga bata. Sila mami po naman nasa school. Yung dalawa ni Nini. Sa school po.
Sino nandyan si Luwa?
Dalawa ni Kuya Nel. Nagkain naman ah.
Hindi nagpasok.
May pasok. Kaya aking sinundo nga.
Oo.
Walang baon.
Nahipon talaga ngayon, oh.
Nahipon talaga Agosto.
Agusto ah.
Parang madalas kang magpain, ano.
Ay kahapon na hindi napaglagay. Bumaha.
Hmm.
Nung isang
Ay, ari pala oh.
Isang araw lang rin eh.
araw ata ay ang dami din eh.
Oo.
May 2 kilo ang nahuli mo.
Walang dala. Sa isang pain ay wala.
Hmm.
Ay pag yung ano, na lahat, ay lampas na.
Kasama ang ano?
Ay meron yung katang.
Hmm.
Meron. Baba ito, yung hirap ng pisto mo. Baba, baba, ito.
Nasaan na yan?
Baba. Sino?
Katang.
Are, are. Katang mga kagabi, pagkakadami ah.
Kanina, dahil pa.
Kanina ba?
Kanina.
Almusal ka natin.
Ha?
Kinain na lahat.
Ay, wala.
Eh, sa aso naman iba, yung parang 10.
Oh, kaya na, napadaan na lang.
Iyo.
Napadaan ka na din lang hindi kumain na.
Dalawang kaldero para sinain ko eh. Ay, ang dalawa, wala.
Uwi ba?
Uwi.
Nako na.
Ito na yung sabaw.
Ito yung kala may malamig na eh.
Ay, oo.
Ganitong patola.
Nasa loob ang init na yan. Napapabilis naman na yung nguya.
Oo nga.
Ay, pro linig pansit na yan.
Mainit na nga.
Kain po.
Mm. Bakit ba?
Oo.
Hindi. Ang Naubos yung ano.
Pawis ang kumain.
Naubos yung sabaw.
Sabaw.
Tagilid.
Dito ha.
Hindi ba natatapon nga.
Ay, tagilid.
Masarap yung sabaw. Ito pala yung nakusa pa rin sumabaw. Ito.
Ang sabaw ang patulan.
Mm.
Ako ay pag nagigitingan, hindi ko na sinasabawan.
Hindi na nga, yung katas na lang pala. Ano?
Ang sarap din yung
Hindi, sabi ko yung marami tayo. Sabi ko sabaw para nilaga. Umuwi naman yung dalawa.
Mawid din sana ko eh. Pero mamaya na.
Mamaya pagbalik.